Ulit, ito naman yung topic natin. Okay, para naman ito sa mga nagbebenta ng expired, no? Itong video na to para sa iyo kung nakikinig ka, no? Sa araw-araw ba naman ang ginawa ng Diyos, ikaw yung araw-araw nagbibigay sa amin ng stress, yung nagbebenta sa nang nagbebenta ng expired. Okay? So, sa mga buyers naman dyan na nakapanood ng video ko, ang ginagawa nila, binubura yung expiration date. So, ang expiration ng product ngayon is twenty twenty-five. Alright? So, kung binura yan, ibig sabihin expired na yan. Now, para sa iyo to, uh, seller or sino ka man, actually, kilala ko naman talaga kayo iba. Ang nakakatawa lang, no? Akala nyo, wala kayo, wala akong alam sa mga pinagagawa ninyo. Yon ang akala nyo. Pero alam ko at kilala ko kayo. Kamada pa more. So ano, desperado na kayong mabenta ang produkto nyo dahil expired na. Grabe kayo, no? Pagkatapos kayo naglimas ng pera sa kumpanya, pagkatapos kayong humatak or humita ng pera, bibentahan nyo pa ang produkto na expired na. Na kung saan, unang-una ang masisira ang image ng kumpanya. Hindi naman siguro kayo patay gutom, di ba? Kasi kahit ibagsak nyo yung presyong yan, wala na kayong pake. Kumikita pa rin kayo. Ang sa akin lang, paano nyo na-attempt? Paano kayo nakatulog? Ang dami-daming tao kayong inaapakan. Libo-libong distributor ang ninanakawan nyo ng hanap buhay. Nasira pa ang imahe ng kumpanya. Nasira pa ang ibang mga legit distributors sa mga pinagagawa ninyo. Bakit hindi mo nalang laklakin ng solo yan kung expired na yan or ihapla sa buong katawan mo, ibuhos mo sa ulo mo para matauhan ka sa mga pinagagawa mo na panluloko sa tao, panlalamang sa kapwa. Hindi ka ba natatakot sa pwedeng maging karma sa'yo? Ha? Kamkamin mo yung pera mo. Di ka ba rin takot na kamkamin mo rin yung bad karma? Dahil yung bayad sa mga pinagagawa mong panglalamang at panluloko ng kapwa. Grabe ka. Sinira mo na yung imahe ng kumpanya. Sinira mo pa kaming mga totoo, legit. Para kumita ka ng pera. Di ka ba pwedeng mabuhay ng patas? Di ka ba pwedeng mabuhay ng maayos?
Ibuhos mo to sa ulo. Ibuhos mo yung expired mo sa ulo mo. Para naman makaisip ng maayos yan. At magkaroon ka naman ng concern sa iba't ibang distributors. Kapal, wala na akong makita. Sa kapal ng mukha mo. Sobrang ganid mo. Grabe ka. Alam mo ba na ang mga pirang kinukuha sa panglalamang, babawiin ni Lord yan sa ibang paraan. Di ka ba natakot? Ang ganda ng produkto natin, no? Epektibo. Di ka umayos magtrabaho. Bibenta ka ng expired. Tapos, yung buyers, lalahatin, expired yung binibenta. Peke binibenta namin. Pati ako, peke na rin. Tapos sabihin mo pa, di mo ko kilala. <laughs> Galing mo ah. Diba? For God's sake, magkaroon ka naman ng konting pagmamalasakit sa iba. O ngayon, bakit ko ginawa tong video na to? Tumayo ako para sa lahat. Marami nang distributor na naapektuhan. Marami nang nawala ng hanap buhay sa pinagagawa niyo. Pinagagawa niyo dahil alam ko marami kayo. Yung naglipa na yung mga page niyo. Saan ka ba kumukuha ng nerve? Di ba? Anong gusto mong maramdaman ko bilang isang leader na tumagal ng eleven na taon na pinag, alam mo yun, ito yung bread and butter namin. Ako kaya kong sumabay. Pero hindi ako sasabay na kagaya ng pinagagawa ninyong panluloko. Ha? Benta-benta pa kayo ng promo, buy one take one, buy one take two. Kapal ng mukha nyo. Sobrang kapal ng mukha nyo talaga. Grabe. Di ba kayo nakonsensya sa mga buyer or mga bumibili sa inyo? Pinadalhan nyo expired? Alam mo ba yung pinagbebenta nyo na may kasamang pagsisinungaling, kasamang panlalamang? Ting- tingin nyo, hindi madadama yung customer na bumili sa inyo, bumili sa mga sinungaling, bumili sa mga garapal, bumili sa mga ganid, bumili sa mga makakapal ang mukha.
twenty twenty-four na. Mayos ka naman. Mayos naman kayo. Dami nyo nang nahila or na, dami nyo nang napakinabangan sa kumpanya. Tapos sisirain nyo pa. Sa, di ka ba na ano sa pinapakain mo? Sa pamilya mo? Sa anak mo? Nanggaling sa panglalamang. Tuwang-tuwa kayo kumain. Tapos ang daming distributor na umiiyak dahil sa mga pinagkagawa ninyong mga ganit. Nagbibenta ng mga bagsak presyo, promo, kahit expired. Tama na. May bahay na kayo, may kotse na kayo. Dami nyo nang napundo. Tama na. Tama na. Mamuhay kayo ng patas at matino. Maawa kayo sa iba. Ako, nabubuhay pa rin ako hanggang ngayon. Kasi, hindi ako pwedeng sukuan. I will not give you an easy fight. I won't, I won't, I won't. Kung bigita man kayo, paghirapan yung explain. Ngayon, nilalabas ko tong video. Hindi na lang naman para sa akin to eh. Para sa lahat eh. Yung alam mo yung araw-araw ka makarinig ng hinaing ng mga distributor, hinaing ng mga tao na kung saan ninakawan nyo. Ninakawan nyo ng mapagkakitaan. Ninakawan nyo ng anak buhay. Dahil sa pinagawa nyo. Kamada pa more. Kamada pa more. Grabe. Hindi ko ma-define or hindi kita ma-describe. Hindi kita ma-describe. Paano mo na-attempt? Paano mo ginagawang ganyan? Magbenta ng mura. Napakaganda ng umpisa na ng, ng online selling dati. Ginago mo. Tinatarantado nyo pala. Hindi mo. Nyo. Nyo. Alam ko marami kayo. Dami pang page nyo. Titigan nyo naman ang anak nyo. Sarap na kain nila, no? Pero yung mga pamilyadong tao na ninakawan ninyo, ano, anong pakiramdam? Yung hindi nila nabili yung gusto nila dahil ninanakaw mo na lahat, lahat sa'yo. Sa'yo nabibili. Saya, no? Sa'yo nabibili. Sa'yo nabibili lahat. Buy one take one pa naman. one five, one five nine nine, buy one take one, buy one take two, sixty milliliters, may free pang coffee. Ang lupit mo, bro. Bro, lupit niyo, bro.
Mahiya naman kayo, bro, or kahit na lang maawa naman kayo, bro, or kahit matakot kayo sa bad karma. Yun lang. Matakot kayo sa bad karma. Kaya huwag mo kong pagyabangan na marami kayong pera. Ha? Huwag niyo kong pagyabangan dahil alam ko kung paano niyo kinita yan. At kilala ko din kayo. Hmm? Kaya umayos-amayos kayo.